Kaugnay pa rin sa paghahanda ng barangay at sangguniang kabataan elections. Nasa linya po ng ating telepono si Comelec spokesperson Rex Laudiangco. Sir, magandang umaga po. Si Audrey Gorriceta po ito, kasama si Miss Diane Querrer. Ito po ang Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga po, Sir Audrey at Ma'am Dayan at sa lahat ng taga-subaybay po ng Rise and Shine Pilipinas sa buong mundo. Good morning po.
Okay, sir, una po sa aming uh, katanungan, ano, wala po ba tayong nakitang aberya sa nakaraang pilot testing para sa barangay at S K elections?
Wala naman po kaming nakita na major na aberya po, no? Pero ang maganda po kasi kaya po tayo nagsagawa po nung mall voting simulation na nakaraang Sabado po at yung iba pang mga pilot testing para pakinggan po yung ibang inputs at suggestions mismo ng mga botante na nakilahok dito sa exercise na to, pati na rin po yung mga totoong teachers na electoral boards. So yung mga nakita po natin, may mga pinuri po sila na, na madali, mas maginhawa, mas maayos po yung uh, pagkakalatag ng simulation na sana daw po ganun din sa araw ng halalan at inassure po namin sila na ganun nga po yung mangyayari. Patungkol naman po sa mga pasilidad na binigay po ng mga ating mga partner malls na libre, nagpapasalamat din po sila. May mga suggestion din po na sana po yung voting booth maibaba ng konti dahil nga po meron mga kababayan tayo na hindi naman po ganun katangkad. So ilan lamang po ito doon sa mga suggestions at comments nila na ipapatupad po natin talaga sa pagdating ng araw ng halalan.
So, sir, maaari na pong bumoto sa mang-, ilang mga malls, ano? Paano po kaya yung proseso nito kung ito po'y matutuloy?
Nakapag-identify na po tayo ng mga barangay na makikinabang po sa mall voting. In fact po, bago po natin pinaaprubahan sa Commission en Banc itong mall voting na ito, ay nagkaroon tayo ng series of consultations mismo sa ating mga kabarangay dun sa mga lugar na makikinabang sa mall voting. At pinaliwanag din po natin sa kanila, in-identify na natin sino-sinong miyembro ng cluster precincts nila ang makakasali dito dahil pilot testing lamang po ito, uh, cluster precincts lamang. At pagkatapos po ng botohan, pagkatapos bilangin yung mga boto dun mismo sa malls, ay ibabalik dun sa mga paaralan o voting centers yung election returns na matatapos po natin at isasama po mai-canvass ng Barangay Board of Canvassers na nandun din mismo po sa paaralan.
Okay, kung meron pong automation elections pagdating dito sa barangay at S K elections, meron din po bang mga lugar sa Pilipinas na magiging manual ang uh, uh, pagboto?
Ang, ang halalan po natin sa Barangay S K elections talaga pong manual.
Mm-hmm.
So kung meron po tayong forty-two thousand twenty-seven barangays, ang ano po dito ay forty-two thousand twenty-four barangays po ang manual elections. Tatlong barangay lamang po ang naka-pilot testing para po sa automated election system. Ito po yung Barangay Paliparan tres at Barangay Poblacion uh, Zone two ng Dasmariñas City at yung Barangay Pasong Tamo po ng Quezon City sixth District. Lahat po ng barangay, mano-mano po nating isusulat yung pong mga pangalan ng kandidato na napili natin.
Mm-hmm.
Dun sa tatlong barangay lamang po na nabanggit, Sila lamang po yung gagamit ng A E S o yung sinishade natin yung balota at ipipid po sa makina.
Okay, good morning po, Attorney Laudiangco, si Diane Querrer po ito. Well, balita po namin, nasa huling stage na po tayo ng paghanda sa darating na halalan.
Yes, ma'am. Opo.
Ano-ano pa po yung mga pinaplansya as of uh, this moment at sa mga nalalabi pong araw bago po ang eleksyon?
Tatlo na lamang po ang ginagawa natin. Nagsimula na po kahapon po yung printing po ng mga pinalitan na pangalan ng mga balota. Ito po yung sa Carmona na dating munisipyo na po, eh, na-print namin. Pinalitan po natin ngayon ng Carmona City na. Ganon din po yung situation ng Baliwag City dahil naging syudad na rin po sila nung nakaraang plebisito. At dati na rin po na-imprenta natin yung para po sa lalawigan ng Maguindanao na nahati na ngayon, Maguindanao del Norte at Maguindanao del Sur. So nire-reprint lang po natin sila para mapalitan po ng tamang pangalan yung kanilang lugar. At isa pa po, yung sampung barangay mula sa Makati City na nasa Taguig ngayon, ito po ay kasunod na rin nating iimprenta para mapalitan na po yung bayan doon from Makati City to uh, Taguig City na po sila. Ito po inaasahan natin na matatapos sa loob ng tatlo hanggang apat na araw.
Okay, smooth naman po yung tungkol po dun sa Makati at Taguig, yung pong patungkol po dun sa mga botante, yung mga magta-transition po ng kanilang pagboto po sa ibang lungsod, sir.
Opo, hindi naman po namin nakikita na magkakaroon tayo ng napakalaking challenge. Una po sa lahat, eh buong-buo naman po na ilipat ano, yung pong barangay, yung kanilang voting center from Makati to Taguig City. So yung ating po mga botante, buong-buo rin po sila. Gagawin po namin dito, ilipat lang namin yung kanilang records from Makati to Taguig. So wala na pong dapat gawin yung ating mga kababayan, hindi dapat sila maabala dito. Ganon din po sa mga nagbabalak kumandidato kasi nga po, buong barangay naman ang magpa-qualify po dito, kabarangay din nila at buong buo po nailipat yung barangay, kaya po wala kami nakikita. Ang pagbabago lang po, instead na sa Makati City po sila magpa-file ng kanilang Certificate of Candidacy, doon na po sa tanggapan namin sa Taguig City at nagkataon po nandun sila sa Taguig Convention Center. Insofar as the voting center po, ang namamahala po ngayon sa mga paaralan, sa mga naturang barangay, ay ang Department of Education. Kaya po nakikipag-ugnayan na rin kami sa DepEd po para payagan kami na maggamit ng parehong paaralan dahil sanay na po bumoto doon yung mga kababayan natin. And by the way po, by September, dalawa na lang po ang gagawin natin ano, sa September, training po ng electoral boards para po dun sa ating uh, manual elections nga po at sa October po mismo, yung deployment po ng mga balota at iba pang paraphernalia. Yun na lamang po ang gagawin ng COMELEC. Handang-handa na po tayo.
Alright. Attorney Laudiangco, ano yung mga importanteng dates na dapat pong maalala, partikular po ng mga kakandidato? Kasi once nag-start na po yung election period, may mga hindi na po sila dapat gawin, sir.
Tama po, ano, Ma'am Diane, ano? Una po sa lahat, ang filing po ng Certificate of Candidacy ay mula August twenty-eight hanggang September two. Holiday po itong August twenty-eight, pero bukas po ang tanggapan ng COMELEC Lunes hanggang Sabado po, alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon sa lahat ng tanggapan po ng COMELEC. Kung sakali pong masikip yung aming opisina dyan sa lugar ninyo, makakaasa po kayo na lilipat kami ng venue. Nakapaskil na po sa Facebook page ng COMELEC at pati na rin po sa aming website w w w dot comelec dot gov dot p h kung saan nailipat po yung mga lugar ng ve-, filing ng venue, ah, dun sa mga masisikip po naming opisina. The rest po, dun po mismo sa tanggapan namin. Paalala lamang po sa mga kababayan natin na magpa-file ng C O C, sa oras na maihain po ninyo ang inyong C O C, ituturing na po kayong kandidato ng COMELEC. Kaya bawal na bawal na po, una sa lahat, yung premature campaigning. Tanggalin nyo na po lahat. Kung may naikabit po kayo ngayon, kay may vote yan, kay wala, yan po ay campaign material. Pakitanggal po dahil pwede lamang po yan from October nineteen hanggang October twenty-eight. Otherwise po, makakasuhan po namin kayo ng premature campaigning o paglabag sa Section eighty po ng Omnibus Election Code.
Mm, Sir, dun sa mga ating mga concerned citizen, ano, na may mga makikitang campaign materials na nakasabit, pero outside dun sa campaign period, maaari ba silang magsumbong po sa inyong tanggapan?
Opo, nako, yun nga po ang hinihiling natin sa ating mga kababayan. Pagtulong-tulungan po natin ito. Hinihiling po namin ang inyong pakikiisa na pakisumbong po sa amin yung mga lugar po kung saan matatagpuan yung mga campaign materials outside po ng October nineteen hanggang October twenty-eight. Lalong-lalo na rin po, pagpasok din naman po ng campaign period na nabanggit, yung hindi naman sa common poster area, pinagbabawal din po ito. Paki, pagbigay alam lang po sa COMELEC, sa pinakamalapit na opisina namin, o kaya kahit po mag-email, kami na po ang mag-iimbestiga at magbibigay po ng notice sa mga kandidato ito na tanggalin ito within three days. Otherwise, talaga pong kakasuhan namin sila ng paglabag sa Omnibus Election Code.
Hmm, panghuli na lamang po, Attorney Laudiangco, in terms of security, of course, kailan po ipatutupad yung gun ban? At saka may mga na-identify po ba tayong mga election hotspot po, sir?
Ang ating pong gun ban ay simula rin po sa August twenty-eight o ang pagsisimula ng election period at tatagal po ito hanggang November twenty-nine. Sa ating mga kababayan po, bawal na bawal pong ilabas ang inyong mga armas o iba pang baril, kahit po may lisensya yan, kahit po may permit to carry pa yan, kung wala po kayong pahintulot o certificate of authority mula sa COMELEC. Tandaan po natin, ang pagdadala po ng baril ng walang pahintulot ng COMELEC sa election period ay isang election offense na may pagkakakulong po hanggang anim na taon at meron pong accessory penalties po ng forfeiture ng right to suffrage. Hindi na po kayo makakaboto at perpetual disqualification to hold public office. Hindi na po kayo makakabalik sa pamahalaan kung kayo man po ay nagtatrabaho Whether elective po yan or appointive, ano? Isa pa pong paalala po namin, sa panahon pong ito, meron din po tayong mga tinatawag na mga prohibited acts, gaya po ng mga transfer or movement ng mga ating uh, empleyado sa civil service. Kaya, kaya nga po hinihiling namin, pakitutukan niyo po ang aming mga kalatas na inilalabas po sa Facebook page at sa website para po tayo ay makasunod ng maayos sa batas po.
Well, maraming salamat po sa inyong oras, Comelec Spokesperson Attorney John Rex Laudiangco. Thank you po, sir.